Happy weekend po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang epekto ng may kalakasang northeast monsoon or hanging amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Magdadala ito ng bahagyang malamig pa rin po na temperatura at mahihinang ulan lalo sa may eastern and southern portions. Samantala yung easterlies or yung mainit na hangin galing sa silangan, nagdadala po ng mga paulan sa malaking bahagi ng Mindanao and over Palawan and Visayas, nagtatagpo ang amihan at ang easterlies. Kaya't meron po tayo nabubuo pa rin na shear line. Ito yung linya kung saan nga nagkakaroon tayo ng minsan malalakas na mga pag-ulan, kaya't mag-ingat pa rin sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Base naman sa ating latest satellite animation, wala pa rin tayong aasahan po na bagyo na mabubuo sa ating bansa hanggang sa katapusan po ng Marso. Ngayong araw, asahan pa rin po ang makulimlim na panahon in many areas of Luzon dahil pa rin yan sa northeast monsoon. Makulimlim na panahon or cloudy skies with some light rains dito sa may Cagayan Valley as well as Apayao, pababa po ng Aurora, Quezon, malaking bahagi ng Bicol Region, at dito rin sa may Mimaropa except sa may Palawan. Habang natitirang bahagi po ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, andyan pa rin ang bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan na sinasamahan lamang po ng mahihinang ulan or mga pag-ambon. Dito sa Metro Manila, hindi pa rin po kainitan sa ngayon, between 24 to 32 degrees Celsius at malamig pa rin dito sa may norte, kabilang na dyan ang Baguio City mula po 14 hanggang 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan at malaking bahagi ng Visayas, magbaon po ng payong kung lalabas ng bahay for today dahil aasahan pa rin po ang mga pag-ulan, dulot pa rin yan ng shear line o yung banggaan ng mainit at malamig na hangin. Pinakamalalakas ang mga pag-ulan dito pa rin sa may southern portion of Palawan as well as eastern Visayas. Mataas ang tsansa na magtataas po tayo ng mga weather advisories and even heavy rainfall warnings. Habang natitirang bahagi din po ng Luzon or Visayas, asahan din po itong western and central portions, mostly cloudy skies at makakaasa din po ng mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms, lalo na po bago mag-umaga hanggang sa hapon. Temperatura natin sa Metro Cebu between 25 to 30 degrees Celsius at mas mababa pa yung temperatura dun po sa may eastern Visayas. At sa ating mga kababayan po dito sa malaking bahagi ng Mindanao, asahan pa rin ang mga pag-ulan dulot po ng easterlies, kaya't magbaon din po ng payong. As early as this morning, meron ng malalakas na pag-ulan sa may Bangsamoro Region and Zamboanga Peninsula at mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan sa mga susunod na oras over Soccsksargen, Davao Region, Dinagat Islands, and Surigao del Norte. Ang natitirang bahagi ng Caraga Region plus Northern Mindanao, bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan sa umaga, pero pagsapit ng hapon, mataas na rin ang tsansa ng mga ulan at mga thunderstorms. Usually nagtatagal yan ng hanggang 3 oras. Temperatura natin sa Zamboanga City and Davao City hanggang 32 degrees Celsius.
Sa ngayon po, wala na tayong gale warning or babala sa matataas na mga pag-alon dahil sa mabilis na paghina po ng hanging amihan. Asahan lamang ngayong umaga hanggang 4 meters sa may Northern Samar and Eastern Samar, pero eventually po bababa din yan hanggang 3 metro pagsapit bukas ng umaga. Ang malaking bahagi po ng Luzon at dito rin sa may eastern sides po ng Visayas and Mindanao, posible pa rin maglaro hanggang 2 hanggang 3 metro po ang taas sa mga pag-alon hanggang bukas. Pero eventually po, mas malaking bahagi na ng bansa sa susunod po na linggo ang mas magkakaroon po ng banayad hanggang katamtaman na taas ng mga pag-alon. At para naman sa ating 4-day weather forecast, bukas araw ng linggo, March 23, asahan pa rin po ang kalat-kalat na ulan and thunderstorms sa malaking bahagi po ng Visayas, Mindanao, Mimaropa and Bicol region. Epekto yan ng pinagsamang shear line plus easterlies. Kaya't mag-ingat pa rin po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Pinakamatataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan dito po sa may Bicol region at sa may Eastern Visayas. Ang natitirang bahagi po ng Luzon, itong northern and central portions, Metro Manila, Calabarzon, bahagyang maulap at madalas maulap ang kalangitan pagsapit po ng hapon, pero meron lamang po mga posibleng mahihinang pag-ulan or mga pag-ambon. Then pagsapit po ng Lunes hanggang Miyerkules, that's March 24 to 26, iiral muli ang easterlies o yung hangin galing Pacific Ocean. Magbabalik ang mainit at maalinsangan na panahon, lalo na po sa may eastern sides ng ating bansa po yan, no, mapa Luzon, Visayas, and Mindanao. Pero may mga lugar pa rin po na magkakaroon ng mga paulan, kabilang na ang malaking bahagi ng Mindanao. Hindi naman po ito tuloy-tuloy. Gayon din ang Eastern Visayas, Isabela, Aurora, gayon din ang Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, and Palawan sometime from Monday hanggang Wednesday. Kaya make sure po na magbabaon pa rin ng payong. As for the northeast monsoon, posible na yung itong northeast monsoon na nararanasan natin, yung pinakahuling pong bugso ng amihan na siyang mapapalitan po eventually ng pagsisimula po ng panahon ng tag-init or warm dry season po sa ating bansa. Magbabalik pa rin naman yung hangin galing po sa hilaga na siyang tinatawag natin na northeasterly wind flow pagsapit ng Abril. Ang ating sunrise ay 5:59 ng umaga at ang sunset ay 6:07 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, PAGASA magandang solusyon.